Good morning, mga ka-farmers. So ayan, bali mag-aabono tayo ng ating mga gulay. Yan po yung ating abono na binabad. Yan, mga ka-farmers, ay binabad na 14-14 at hinaluan natin ng 16-20. Ayan. Yan din, mga ka-farmers, bali 14-14 yan at 16-20. Yun po ay yun yung iaabono natin dun sa area 2. Ayan. At ito po yung sa area 1, itong <clears throat> binabad. Yan, mga ka-farmers, bali yung plastic na yan na ano, tinatakalan natin ng abono, yan po ay isang lata ng sardinas. Ang isang puno dyan, ka-farmers. Ayan, bali ang gagawin natin dito ay drenching. Ayan, yan po yung gagamitin natin pangdilig. Ayan, bali drenching po ang gagawin natin dyan. Ihaluin lang po natin. Ayan, at doon po sa kabila, ka-farmers, doon sa area 2 ay pasabog lang po ang gagawin natin kasi, ka-farmers, grabe po ang tubig doon sa area natin na pangalawa. Ayan. So ganyan lang yung ginagawa natin, ka-farmers, pagka grabe ang ulan dito sa atin, ka-farmers. Ayan, dito po sa inaabonohan natin na ito na upo ay dredging po yung gawa natin, ka-farmers, kasi ano po ito, mataas na bahagi. Ang bali highland po ito. At doon po sa kabila ay lowland, kaya pasabog lang. Ayan, yung sili natin ay may pailan ilang bunga na, ka-farmers. Kasi nga, ka-farmers, yung nakaraang harvest natin dyan sa sili ay halos inubos natin yung bunga, ka-farmers, kasi nga naghahabol tayo sa magandang presyo. Ayan. So ganyan lang yung ating pag-aabono, ka-farmers. Ayan, okay lang naman kahit tamaan yung pinakang puno niya, ka-farmers. Hindi naman yan mamamatay. Kasi nga, ka-farmers, medyo matabang yung ating abono na hinalo.
So ayan ka-farmers, bali tapos na po tayong mag-abono dito sa ating mga upo. Ayan, so bali ka-farmers, mag-iikot-ikot tayo dito sa ating farm. Dito sa ating taniman ng upo at sili mga ka-farmers. Ayan yung sili natin. Ayan mga ka-farmers, bali itong sili natin ay kung mapapansin nyo mga ka-farmers, nangulot. Ayan, pero nung inabunuhan natin siya ng calcium nitrate, ayan ka-farmers, yung mga bagong dahon niya, bali naka-recover. Ayan, at meron na po siyang pailang-ilang bunga. Ayan, so bali siguro 2 days mag-harvest tayo ng sili. Isasabay na natin dito sa ating mga upo ka-farmers. Ayan. Yung upo natin ay medyo, kung mapapansin nyo ka-farmers, ay mahina na yung bunga. Pero okay lang, at least meron pa. Ayan, nung pag-abono natin nung nakaraang araw ay may mga talbos na nagsilabasan mga ka-farmers. Ayan, medyo maganda. Ayan, mamumunga pa yan mga ka-farmers. Ayan. Mag-iikot-ikot muna tayo ka-farmers. Bali doon sa kabila, doon sa area 2 ay hindi pa tayo tapos mag-harvest. Ay, mag-harvest, sorry. Mag-abono mga ka-farmers. Ayan, kahit papano meron pa. Ayan. Bali naka-schedule na harvest natin ka-farmers ay sa Huwebes. Ayan, may malalaki na. Tara ka-farmers, bali mag-abono tayo dun sa ano natin, sa area 2.
Tara ka-farmers, let's go! So ayan mga ka-farmers, so bali andito na tayo sa ating area 2. Ayan, kung mapapansin nyo mga ka-farmers, yung area natin ay ayan, yung tubig niya mga ka-farmers ay may umaagos pa rin. At dito, so bali nga mga ka-farmers, yung ating area ay lowland dito sa area 2. So bali ang gagawin natin dito mga ka-farmers, ang pag-aabono natin ay pasabog lang mga ka-farmers. Kasi nga hindi tayo pwedeng mag-abonong drenching kasi matubig mga ka-farmers. Bali kapag nag-abono tayo dito ng drenching ay iaanod lang mga ka-farmers. So bali sayang po. Ang gagawin lang natin ay ganito. Ay ganyan. Pasabog. Ayan, ganyan lang. Pasabog lang mga ka-farmers. Pansin ko rin mga ka-farmers, itong ating Mayumi ay mahina sa tubig ka-farmers. Ayan, yung mga talbos niya ay umurong na. Hindi ko sure kung makaka-recover itong ating mga upo. Ayan. Pero yung ibang talbos ay merong umuusbong. Kasi mga ka-farmers, dito sa area natin ay ayan, pang 2 days nang medyo nagpakita yung araw ka-farmers. Sana tuloy-tuloy para makarecover yung ating mga upo. Ayan, pasabog lang yung ating gawa. Ayan, ganito lang ka-farmers. Ayan, kung mapapansin nyo ka-farmers, yung mga damo ay naninilaw na. Ayan, subali nung nakaraang araw, ito po ay ating inisprayhan ng herbicide. Kaya ayan mga ka-farmers, kung mapapansin nyo, naninilaw na yung mga damo. So ayan mga ka-farmers, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po at God bless.